Babaeng may Down syndrome, naging milyonarya dahil sa pagtitinda ng cookies. Ang pagtatayo ng isang negosyo at pagpapalago nito ay mahirap, lalong-lalo na sa food industry. Ayon sa National Restaurant Association, sinasabing nasa 70% ng mga tinatayong food businesses ay nalulugi na agad sa unang taon pa lamang nito. Pero hindi ito naging hadlang para sa isang babaeng may Down syndrome na si Collette Divitto. Ang Down syndrome ay isang kondisyon kung saan ipinanganak ang isang tao na may dagdag na kopya ng chromosome 21. Ang mga taong may Down syndrome ay maaaring magkaroon ng mga pisikal na problema, gayon din sa kanilang intelektual na capacity. Si Collette ay ipinanganak noong taong 1990. Nag-umpisang matutunan ni Collette ang pagbibake noong siya ay 4 na taong gulang pa lamang. Pero sa kalaunan, nung siya ay lumaki na at namulat sa mundo, hindi na lang hobby para sa kanya ang pagbibake, kundi ito ang kanyang pamamaraan para takasan ang mga social pressures na kanyang kinakaharap dahil siya ay may kakaibang kondisyon kumpara sa mga normal na mga batang kanyang nakakasalamuha. Habang ang kanyang mga kaklase ay nagkakaroon ng mga grupo ng mga kaibigan, siya ay malungkot at nag-iisa dahil walang gustong makipaghalubilo sa kanya. Parati lamang siyang binubuli ng mga ito at laman ng kanilang mga kantyawan. At dito, itinuon na lang ni Collette ang kanyang atensyon sa baking. Pero sa kabilang banda, habang tumatagal, mas lalong gumagaling si Collette sa larangan ng baking. Parati siyang nakakatanggap ng mga papuri galing sa kanyang pamilya at mga totoong kaibigan dahil masarap ang mga baked products nito at sadyang napakahusay. Cinnamon ang kanyang naging secret ingredient at ang flavor na ito ang naging top-selling product sa kanyang mga binibenta. Noong nagtapos na si Collette ng college sa Clemson University, ay umuwi ito sa kanila sa Boston para makahanap ng trabaho. Marami siyang inaplayan na trabaho at nauwi lang sa rejection ang lahat. Pero hindi niya ito hinayaang maging hadlang para sumuko sa hamon ng buhay. Determinado para magtagumpay at malagpasan ang lahat, sineryoso niya ang pagbibake ng cookies para maging hanap buhay. At sa tulong ng kanyang pamilya, naisilang ang Collettey's Cookies. Nag-umpisa siyang magtinda sa isang local grocery store at nagkaroon na siya ng maraming orders at clients.
Dahil nga siya ay may Down syndrome, alam niya kung gaano kahirap makahanap ng trabaho ang mga taong may kapansanan sa buhay gaya niya. Kaya, napagdesisyonan din ni Collette na hindi lang para kumita ang layunin ng kanyang kumpanya, kundi nais din itong makatulong sa iba sa pamamagitan ng pagbibigay trabaho sa mga taong may kapansanan din gaya niya. Noong 2016, ay na-feature si Collette sa Boston CBS TV affiliate, ang kanyang kumpanya at ang mga layunin nito. At doon, dumagsa na ang kanyang mga orders. Na-pick up ng national news ang life story ni Collette at nag-viral ang Collettey's Cookies. Na-feature din siya sa CNN, Good Morning America, MSNBC, Inside Edition, BBC, CBS Evening News, ABC World News, People Magazine, at sa iba't iba pang news at media. Sa ngayon, ang pinaka-bestseller niyang produkto ay ang Cinnamon Chocolate Chip Cookie. At bago pa nag-pandemic, ay mayroon na siyang 15 employee na may kondisyon gaya din niya. Nagta-travel din si Collette around the country para maging inspirasyon sa iba at hikayatin lalong-lalo na ang mga kagaya niyang may kapansanan na mag-focus sa kanilang kagalingan at abilidad sa buhay, na palaguin ito kesa sa mga bagay na di nila kayang gawin. Nagustuhan niyo ba ang storya ni Collette? For more interesting stories, like and subscribe!